Po, magandang umaga po. Welcome back po sa ating channel, Jepoyz Nature and Animal Lovers. So for today's video, ayan po, ipapakita ko na po sa inyo ang before and after po ng ating mga tanim na dragon fruits. So nung una po, pinakita ko po sa inyo ang dami pong bulaklak. So ngayon, eto na at ipapakita ko po sa inyo yung nakabalot na natin ng mga bunga. Ngayon halos hinog na po yung mga bunga. So ipapakita ko po sa inyo yung tanim natin dragon fruit. Panoorin nyo po yung video. Stay tuned lang po.
A few moments later.
So, kung mapapansin nyo po, halos may makikita po kayo ng mga kulay puti. Yung mga kulay puti po na yan, yun po yung mga pinambalot po natin sa tanim po natin na dragon fruits, yung mga bunga katulad po nito. Ayan. Ayan o. Oh. Nakabalot po para hindi po masira yung mga bunga. So ipapakita ko po sa inyo ngayon. Ayan. Kung mapapansin nyo po, halos kahit nakabalot po yan, makikita nyo na po na pula na po sila. So ayan. So mamaya po darating sina Bossing, mag-harvest na po sila. So meron pa naman po na mga kulay green. Ayan. Pagkatapos pong nag-harvest mamaya, babalutan na naman po natin yung mga kulay green. So ayan. Lilibot ko po kayo. Ayan po yung mga bunga, oh. Oh, halos hinog na po. Yung iba, hindi na po natin nabalutan dahil nagkulang po tayo ng pambalot dahil sa dami po ng kanilang mga bunga. Ayan, oh. Diba? Halos hinog na po kung mapapansin nyo. Oh. Tapos medyo tumubo na naman yung damo. Kung kailan lang po, malinis na po yan. So mabilis po talagang tumubo yung mga damo dahil sa palagi yung ulan. So ayan, oh. Ayan po yung mga after ng ano natin, mga dragon fruits. Ayan na po yung mga bunga, halos hinog na po. Ayan. Oh.
Ayan po yung ano, ito yung sa picture na tatlo. Ayan o. Buo po yan o, tatlo po yan eh. Di ba nung pinakita ko po sa inyo nung nakaraan? So ipapakita ko po ngayon dyan sa may taas. Oh, tatlo na buhay po, pero hindi naman po ganong kaliit. Kasi kaya hindi natin binawasan to. Malaki naman po yun sa kanya, kaya kaya niyang dalhin. Ayan, tatlo. Sabay-sabay po na hinog. Ayan o. So ayan. Ayan po yung mga tanim natin. Tapos ito yung dalawa sa picture. Halos ito pa. Oh. Pakita po natin. Ayan. Tingnan niyo po yung mga tanim natin dragon fruits. Oh. Sana ganyan din po yun sa inyo. Halos nainog na rin po sana yung mga tanim ninyo mga dragon fruits. Ayan, ang dami po. Ang dami na naman ma-harvest mamaya ni Bossing. Oh. Lahat po ng mga kulay puti na yan, hinog na po yung mga bunga. Ayan. <clears throat> Ayan po. So after po natin mag-harvest niyan, ang gagawin na naman po natin, kasi napapansin ko dahil naninilaw na naman sa taas, ayan. Nung nakaraan, berde na po yan. So ngayon, ang ibig sabihin po niyan, kulang na naman po sa nutrient. Kaya maglalagay na naman po tayo ng animal manure, fertilizer, abono, at mag-spray ng potassium at growmore. Oh. Baka may sumulpot po pong buds. Kasi nung nakaraan, halos nasa November na po yung ano eh, last kong napabuo. Ayan o. Iyon po natin. Yan, ang ganda pong pagmasdan kapag maraming bunga. So dito, medyo madalang na lang yung pagbalot namin dahil naubusan nga po kami ng pambalot. Ayan, kung mapapansin nyo, halos hindi po nakabalot yung iba. Naubusan po kami ng pambalot. So okay naman po yung ano, mga nakabalot natin, tsaka yung hindi nakabalot. Okay naman ngayon. Ito, dahil hindi nakaano, sa sobrang init, oh, pumutok na, oh. Overrights na po yan. Ayan, oh. Dami pa po yan sa baba, sa taas. Ayan, oh, ganda, oh. Hanggang dito na lang po. Ayan. Pinakita ko lang po sa inyo yung before and after ng ating mga tanim na dragon fruits. Ayan. Kay ganda nito, oh. Ang laki. Oh, goods na goods. Laki niya, oh.
1 hour later.
So hanggang dito na lang po ang ating video mga guys. So sana kalimutan na mag-like, mag-subscribe at paki din po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong upload na video. So maraming maraming salamat po sa panonood. Ayan, sana'y nasa mabuti po tayong kalagayan at yung mga tanim po natin dragon fruits, sana'y ganyan din po yun sa inyo na maraming bunga, maraming harvest. Po, napakasaya kapag ganyan po yung mga harvest po natin sa ating mga tanim na dragon fruit. Sulit po yung ating mga pagod at paghihirap sa ating mga tanim na dragon fruit. So maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Lagi po tayo mag-ingat. God bless po sa ating lahat. So bye bye!